Mga kaibigan, isang uh, magandang araw sa ating lahat. Ito naman ay kunting kaalaman, no? In the first place, I am not an expert about uh, any, uh, any of those informations kasi hindi naman tayo pumapasok dyan, hindi naman tayo kabilang dyan. Pero alam ho natin kung papaano ito pinoproseso at paano nila ginagawa ito, mga kaibigan. Uh, especially yung mga membro ng mga C P P, N D F, N P A. Na totoo ba ang tanong ay may mga katanungan po na ibinibigay sa atin. Totoo ba talaga na ang mga grupong ito ay ano, nagsusuporta sa mga politiko? Ang sagot ko po dyan, totoo po yun, mga kaibigan. Kasi uh, pinoproseso yan, hindi yan basta-basta, mga kaibigan, mag, uh, may mga negosasyon yan ang nangyayari na kung saan ay sumusulat ang uh, mga kinaukulan ng uh, kaliwang grupo patungo doon, especially yung mga matataas na mga uh, gustong tumakbo sa ating bansa, sinusulatan niya nila, mga kaibigan. Yan ay pinoproseso, lalong-lalo na uh, yung mga sumakaliwang grupo na mga utak ng ating mga politiko. Kasi dyan sila kumukuha ng uh, uh, lakas, no, ng uh, suporta na galing po sa kaliwang grupo, mga kaibigan. At yan po ay maisusulat na nila, mga kaibigan, at yan po ay uh, pumunta doon sa tinatawag nila na Central Committee nila at magkakaroon ng uh, depende sa level na ibibigay na commitment, kung balibaga, the commitment na ibibigay ng C P P, N D F, uh, N P A, no? Kasi may mga ano sila, mga kaibigan, mga public, no? Public uh, registered in the government na mga mga foundation, katulad niyan, mga party list, ganon. Ang dami yan sa ating bansa. Hindi natin alam, yan pala ay pang ano lang, pang mukha in public na totoo. Pero sa likod niyan, may tinatawag na nakalaan na lumalangoy doon na tatlo, apat na mga organisasyong illegal. No, alam naman natin yan. Na mga grupo na yan, alam na po natin, no, na kung saan ay pinapanguluhan pa ng mga scholar ng gobyerno, mga scholar ng ating uh, gobyerno na ginastusan ng ating gobyerno sa mahabang panahon, which is uh, the ordinary Filipino people who are uh, paid on that kinds of uh, tax in order that kinds of students na lalago ang ating bansa. Lulugmok pala tayo doon kasi after uh, his or her graduation ay pumupunta na sa kaliwang grupo at kumukontra or against na sa ating gobyerno. Yan po, mga kaibigan, ang utak ng mga Pilipinong yan, walang kwenta.
No, yan po, no. Yan pa ay uh, pahintulutan ng Panginoon, Panginoong Diyos, hindi yan. Hindi sa Panginoong Diyos yan. Totoo bang walang uh, sinasantong Diyos ang mga taong yan? Wala. Imagine ninyo, kindly imagine the people of the Philippines na gumagastos sa mga taong yan, pero after his or her graduation ay pumupunta sa mga walang kwentang grupo sa ating bansa. Yan po ay nagbigay dilim sa ating lahat na kung saan lumulugbok ng lumulugmok ang ating ekonomiya dahil sa mga grupong yan at pumapasok na sila sa ating gobyerno because the the mission is and the target and goals of that uh, kinds of groups is overthrow the government and take over of the government. Yan po ang tandaan natin, mga bansang uh, Pilipinas, sa ating bansa.